Nakakaiyak.
Ayaw niya na pong umiyak, kaya nililigpit niya na lang po. Attitude is everything.
Wow.
And the person is,
Oo, akin to. Hindi ko naman.
will I survive? And the picture is, yeah. <laughs> Wala na po, wala lang. Dinaanan lang po siya. <laughs>
Pasensya na po, hindi ko namin sinadya. Nadaanan lang po yung nakaanong video. Hindi ko namin sinasadya, pasensya na.
Nadaanan lang po ulit siya. Sorry.
Yan. Tails. Yan. Tapos makita niya po ang mukha. Eh, itsura.
Tapos, dito.
<laughs> Okay. Ayan, nadaanan lang po ulit siya.
Nadaanan lang po. <laughs>
At ito po na naman si Attitude is everything.
Grabe kayo.
May pagkain. Asan ba ang pagkain? Eh, wala nang pagkain.
Wala na? Uy, wag na. Uy, sayang!
Ayan. Oo, oo, oo.
Patingin ito.
Ha? Wag, madumi.
Patingin.
Dito ko sa baso na lang. <laughs>
<laughs> Maarte po.
Ayan, nadaanan na po ulit siya.
Tapos, kadiri naman eh. Ginagamit naman ng mga tao yan eh.
Ay! Yan!
Oh?
Baka may gumamit ito.
Naiiyak na po siya. <laughs> O, di ka pa naiyak, di ka pa libre.
Oh, lugi naman sa mga naman. Naawa na ako sa'yo. Wag, wag po. Wag, wag po.
Umiiyak na siya.
Sama niyo po. Sama ng ugali niyo.
Nire-rape yata ito. <laughs> Inaalala niya. <laughs> Tears of joy.
Wag kasi, naman eh. Tama na. May bidang-bida naman ako eh.
Di pa naiyak.
Naiyak na ako, oh. Naiyak na ako.
Pakita mo.
Ayoko na.
Buksan mo ang iyong mga mata sa katotohanan.
Oh, may ganun pa talaga.
<laughs> Na ang tao ay sadyang ganyan lang.
Huwag kasi tama na, oh.
Wala.
Tama na si Rona naman, again.
Nadaanan po ulit. Masyado na pong na-expose. Kaya ito na po.
Oh, ang dami exposure, bidang-bida.
<laughs>
Pero nga naman suklay. Tsaka ng...
Nasa taas.
May suklay ka.
Nasa taas.
Yeah.